What do you do? This is a what do you do in a desert area?
Aha. Oh, what you do? What do you do?
You that is the desert area.
Aha. Yeah, this guy, what is doing?
My brother, Alatul Sukul होइन।
Ah? Ayan, ito po ginagawa namin sa disyerto.
Akala nyo madali sa Saudi, ha?
Mahirap yan.
Mahirap dito.
Kita mo, ang daming himulmol.
Ah, ang daming himulmol. Ang hirap tanggalin dito. Alam nyo ba sumasahod kami niyan? Yan itong trabaho namin dito.
Oo.
Ah, alam nyo ba kung gaano kahirap yung maghintay ng oras, yung nagpapalipas ka? Kita mo nga, ang, tang- ang hirap pang tanggalin ng himulmol ng ano to.
Tatlong oras na yan ang binubuno yan.
Oo. Kanina pa to, kanina umaga pa.
Oo.
Diyos ko.
Di pa kami nagtatanghalian, ganyan na ginagawa niya.
Alam niyo bang madaling mag-champion si Randy Orton sa wrestling? Hindi.
Oh, hindi. Ito, oh.
Napakahirap, marami ka pang pagdadaanan na kalaban.
Maraming kalaban dito sa wrestling. Akala na gano'ng kadali mag-P S P? Mahirap yan.
Alam niyo ba ga- ganun kadali dito sa Saudi? Hindi! Nakaw! Kita niyo naman yung trabaho namin, no?
Ako. Ang hirap magbanat ng buto, oh.
Oo.
Pinapanood, pinapanood mo silang may natutulog.
Oo.
Oh, ayan, oh. Nakapark.
May, may nagpipiknik doon. Ano ba naman yan?
Oh. Punta kami nagpipiknik.
Yan ang buhay sa Saudi. Kala nyo madali lang.
Oh, ayan, oh. Natutulog yung driver ko.
Ah. Kita nyo nga, nabubulol yung driver na.
यहाँ हाम्रो साइडमा बहुत work काम गरिलिएछ हाम्रो nurse safety अरू बाहिर बाहिर घुमिलिएछ।
Oo. <laughs> Tama na, hindi na namin naintindihan.
<laughs> Oh, ako.
Tigil ka na dyan.
Akala niyo madali matulog dito? Ah, ayan, oh. Ito ginagawa ko dito, ganyan.
Oo.
Akala niyo madali ito, nakaka-stiff neck.
Oo.
Nakaka-stiff neck matulog dito, walang unan. Mga ganyan ka, oh, tapos tutulog ka lang mo.
Oo.
Ang liwaliwanag. Kahit mag-shades ka, baliwala, maliwanag pa rin.
Ang mahirap pa nito, naubusan pa ng tissue habang tumutulo laway niya.
Ay, grabe, oh.
Diyos ko, inubos na niya tissue dito dahil sa kakatulog, tulo laway.
Tapos, wala kami makain, oh.
Hmm.
Diba? Wala. Wala talaga.
Oh, naisip mo yon? Ang hirap.
Mahirap dito.
Kala nyo madali ang buhay ng Saudi, ha?
Oo.
Juice ए juice.
Hirap, oh.
Kayo, oh. Kita mo?
Ano ba yun? Pinagpapawisan.
Oo. Diyos ko, ang hirap dito.
Grabe.
Kita nyo naman yung isa.
Oh.
Alam mo, sumasahod yan. Diyos ko.
Tuma. Kita mo naman yung pawis, oh.
Oo.
Tinutulo na yung pawis.
Ang hirap, Diyos ko. Yan ang buhay namin dito sa Saudi.
Tapos, ano na ngayon? Ang date na ngayon, oh. sixteen na, wala pang sahod, oh.
<laughs> Ang hirap.
Grabe, anong papadala namin sa mama namin sa buhay niyan? sixteen, mafia salary. sixteen already.
Ah.
Coming tomorrow coming.
Coming, oh. Mafia coming, maybe mafia
Tomorrow.
Kalas.
coming.
Marami kaming gatwa.
Alatol tomorrow.
Oh.
Kala nyo madali ang buhay ng Saudi?
Go the farm.
Hindi ganun kadali ang buhay dito.
The farm go.
Oh.
Kita mo naman, may music ba kami?
Salary take.
Naghihintay lang ng ano, oras.
Oh. Oh, ito mo, third.
Ayan, kita, thirty minutes na lang. Ano ba?
Ano ba kaya?
thirty?
Walang F M radio dito, kaya gamit namin, eh, modulator lang. Ah, nakasaksak lang U S B, oh. Wala eh.
Yan, original.
Oh, ang hirap dito sa Saudi, kala nyo.
Original.
Hindi ganun kadali mag-champion si Randy Orton. Kita mo, nahira.
Oo.
Ang daming kalaban sa P S P.
Oo.
Kita mo yan? Diyos ko.
Oh, oh, nagpalit na ng games. Mahirap kaya tumapos ang games.
Ang mahirap niya, magkaka-race pa siya.
Oo. Wala na kaming signal dito. Tama naman, no? Satellite phone lang naman ang gamit namin.
Ganun kahirap dito.
Kaka-load lang, dollars pa yung load niyan. <laughs> Saan ka naman?
Diyos ko. Walang kwenta.
Mahirap, mahirap din sa bansa na to. P S P lang ang gamit namin.
Oo. Grabe. Kaya kayo, wag na kayo mag-abroad kung di nyo kaya, kung mahina loob nyo. Wala, mahihirapan kayo dito. Tama, hindi kami nakapagpagupit ng buhok, oh. Ano ba to? Oh, final words, final words.
Yeah, funnel first.
Final message.
Yeah, okay. Yeah, tomorrow coming my brother Beltran site already Alatul uh forty sixty and Turbo Rep light and uh
Okay, thank you, <laughs> thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you, thank you. Kalas, kalas. Tama na yan, tama na yan.
<laughs> Okay, ah.
Sumusobra ka na, ha?
Uh, okay.
Huwag mabusuin, huwag mabusuin.
Tama na yan. Masyado na marami ang ano mo.
<laughs> Haba, haba na exposure.
Oo, masyado na mahaba sa'yo, ha?
Okay, okay, goodbye. Say goodbye.
Okay, goodbye.
Goodbye, goodbye.
Okay, paalam na sa inyo lahat. O, kaya kung ako sa inyo, may advice pa akong isa
Tapos na.
Salamat, salamat,
sa inyo. Kung ako sa inyo, kung pupunta kayo ng Saudi, siguraduhin nyo, handa kayo sa lahat ng gagawin dito.
salamat,
Katulad ng mga ginagawa namin ngayon.
salamat, salamat,
Kasi pag naubusan ako, may sisiraan ka talaga ng bait.
Ay, oo, ang hirap dito, Diyos ko.
Buti na lang ito, maraming games, oh.
salamat.
<laughs>
Kita mo, nagtatanggal na lang ako ng himulmol.
Oh. Balat, hanggang bukas pa yan.
Oo.
Huwag mo mamadaliin.
Ang hirap na sahod, sahuran dito. Diyos ko. Ang hirap magtrabaho dito sa Saudi, kala nyo?
Hmm. <laughs> Alright. Oh, yeah, last, last final message.
Last, last cut,
Ah, final message, eh, busy, busy. Busy. Sorry naman, sorry. <laughs> Ah, bye-bye, bye-bye.
last, last cut,
Okay, okay, muscle, muscle, oh. Oh, wala. Nag-workout, workout na lang, oh. Oo.
last cut,
Oh, yun ang... <laughs>
last cut.
Okay.
Kala mo, late naman ang titi mo eh.
Bye, goodbye.
Kala mo, may muscle-muscle ka pa nalalaman, kalit naman ng titi.
Okay, bye-bye, bye-bye.
Bye, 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 bye,
Bye-bye.
bye, bye.